Yan ay check naton ta akon bag from Mama Lita. Thank you, Mama Lita. Hini nga bag na si Kusana. Hatag ini ha akon. Salamat, Mama Lita Hinis. So adit akon sulod bag. Nihiya para nak mga borloloy. Hatag latin hiya ni Ate Elpa. So asya lang ito sulod. Toothbrush, uh, espeho, ngan hin lipstick amo la di bisan pulbo di na kit nagpupulbo. Ay may ada pa didi nga ipit. Amo la ito sulod it akon bag aw kuan. Tapos nga diliwat may kita eyeglasses. Tapos may kita charger. Charger. Tapos aton bag di mawawaran aton medisina. Aton medisina <laughs> ngan aton adi. Adi hiya. Adi hiya pan anit aton panimhot para kita baga maupit pamati. Baga asya naman at aton mga tapos hiya nga wallet para lang it mga medisina. Medisina ko. Nihiya pero may kinatumar. Ay omeprazole. Diri mawawara ako paracetamol kay gusto ko nagpaparacetamol ako pag kuan ngan cetirizine. Diri pwede nga waray cetirizine kay may makakaon hin baga diri mga asya. Need ko talaga yung cetirizine. O damat ako cetirizine. Tapos adi liwat hiya. Medisina ko. Mulat hiya. Mga medisina. Medisina rat hiya. Tahan ini nga wallet. Medisina. So didi, ritak wallet. Pareho na didi sulod. Oh, pareho na sulod. Pareho na iba nga mga sulod. Thank you, Mama Lita. Mahusay nga bag. Hello, tata akon wallet. Niya nga wallet li ini. Pero hatag lagi pin ha akon. Pamasko na akon ni Jack. So ini siya nit akon kuan mga adot sulod. Akon mga valid I Ds. Adi mga valid I Ds. Tapos may da kita nga di kuan kwarta.
Kwarta, pero waray nan sulod niya. Makukwarta. Para pangutang, city savings ito. Nangungutang ako city savings. Ang laki kuan. Ah, uh, itsulod ta akon wallet siya in hiya. Adi hiya manan akon kuan. Cash withdraw siya ini hiya. Tapos ginibanan ang change na laha akon amo ini kay na akon A T M ginprenda ko kay ay ko mga college. So asya iton tak A T M nakaprenda iton hiya. Siya ni tiyat kuan. Mm, adi itak utang pa didto ta akong ginprendehan tak A T M. Adi pa hiya. thirty-eight plus thousand. Ano hiya. So, di ba, pobre kita. So, atak wallet, adi man lat iya sulod. May niya mga butanot ngaran hini, mga hatag liwat in haak. It maaram ko na ngaran hini. Oh. Kadag ko hit mga zero zero hit na kwarta. Pero di maaram kung perat balor hini. Kay mga hatag lan hak, hindi na niya mababalyo kay mga gisina. O, adi liwat itak sulod itak <laughs> wallet, tres pesos. Tres pesos na la. Hmm. Aray na, I D ko na la. Di ba? Di ba? Bago pala kung taloy nga may kwarta pero aray na, ubos na. Mm-mm. Siya iton. Asya init akon a day in my life as a pobre nga nanay. See? Amo la iton. Bye!